Dingdong Dantes sinugod sa ospital ang asawang si Marian Rivera. Isinugod ng aktor na si Dingdong Dantes sa ospital ang kanyang asawang si Marian Rivera matapos itong mawalan ng malay sa kanilang tahanan. Ayon sa ulat, bigla umanong nahilo si Marian bago nawala ng malay. Agad namang tumawag si Dingdong ng ambulansya upang madala si Marian sa pinakamalapit na ospital. Sa kasalukuyan, nasa maayos ng kalagayan ang aktres ngunit patuloy pa ring inoobserbahan ng mga doktor. Inaasahang sasailalim siya sa ilang pagsusuri upang matukoy ang sanhi ng kanyang pagkahilo. Nagpasalamat naman si Dingdong sa mabilis na pagtugon ng mga emergency responders. Ipinahayag din niya ang kanyang pasasalamat sa mga fans na nagpaabot ng dasal at suporta. Samantala, humiling ang mag-asawa ng privacy habang patuloy na nagpapagaling si Marian. Ayon sa malalapit na kaibigan ng mag-asawa, maayos na ang lagay ni Marian at nagpapahinga na sa ospital. Magsasagawa rin ng follow-up check-up sa susunod na linggo.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.